Ako ay magluto ng isda na pisa. Pisang isda. <laughs> Itong lagay ko lang guys, so ay simple lang ito guys. Ito ay repolyo, patatas, luya, onion, garlic at dahon ng sibuyas guys. Tara, magluto na po tayo guys. Yan guys, ang implituhan ko guys ng pisogo. Diyan ko na lang iluto guys. Magisa ako ng luya. Garlic. Isunod ko na ang garlic guys. Tapos ang onion. Ito ay simple lang ito guys, ang aking mga gulay guys. Repolyo lang at saka patatas. Ayos na yan guys. Lagay ko na guys ang ating patatas. Tapos maglagay ako ng tubig. Tapos maglagay ako ng patis. Tapos lagyan ko ng black pepper guys. Tapos maglagay ako ng asukal. Ay asukal. Asin. Asukal. Asin gali. <laughs> Pasensya na guys. Tapos guys, ito ang aking pampasarap ay betchen Ajinomoto guys. Kasi hindi ako naglagay guys ng mga ano guys. Yan lang ang akin ilagay. Tikman natin guys ang ating ano sabaw. Mmm, masarap. Yan guys, malambot ng ating ano guys, ang ating patatas. Ilagay na natin ang ating isda. Oh.
Ugad.
Ugad, ugad.
Ponytail.
Ang sarap guys. Sabaw. Ang sarap ng sabaw guys. Hmm. Tapos guys, ilagay ko na din guys ang aking repolyo. Ito natin dyan sa gilid. Yan, yan ang ating repolyo guys. Gusto kasi ni Aiten ang madaming repolyo. Paborito ni Aiten ang repolyo. Yan. Hindi ko kasi nadala ang botchoy ko guys. <laughs> Nakalimutan ko doon sa aming bahay. Yan guys, ito po ay luto na po yan guys. Ang ating ano guys, ang ating isda na pisang isda. Ang sarap ng sabaw guys. Yan ang ating isda guys, na pisang isda. Tara, kain po tayo guys. Bye-bye. Sabaw pa lang, ulam na guys.